Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, nasa 12,000 mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang nabigyan ng oportunidad sa trabaho mula sa ginanap na job fair na Trabaho para sa Bagong Pilipinas. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nabigyan ng oportunidad sa trabaho ang nasa 12,000 benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na dumalo sa Bagong Pilipinas Job Fair ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Makakatanggap din ng 4Ps members ng tigta 3,000 financial assistance para sa kanilang gastusin sa pre-employment requirements, kabilang na ang medical examination at transportation allowance. Samantala, magkakaroon naman ng Sulong Trabaho SLP Employment Assistance Booth ng Sustainable Livelihood Program sa ilalim rin ng DSWD para mag-orient sa mga 4Ps member kaugnay ng SLP Employment Track. Magsasagawa naman ng 4Ps National Program Management Office o NPMO ng serye ng graduation ceremonies nationwide na Pugay Tagumpay para sa mga household beneficiaries na nakatakdang mag-exit na sa programa. Ang Trabaho sa Bagong Pilipinas Job Fair ay isang pinagsama-samang proyekto ng DSWD, DOLE, TESDA at iba pang ahensya ng gobyerno. Para sa DZRH-TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hindi dapat na mangamba para sa supply ng itlog sa merkado. Ito ang tiniyak ng Philippine Egg Board Association o PEBA kasunod ng mga pangambang magkakaroon ng kakulangan sa supply nito ngayong taon. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito.
Walang magiging kakulangan sa supply ng itlog ngayong taong 2025. Ito ang inihayag ng Philippine Egg Board Association o PEBA taliwas sa unang sinabi ng Department of Agriculture o DA na posibleng magkaroon ng kakulangan sa itlog pagsapit ng Abril. Sa isang panayam, sinabi ni PEBA President Francis Uyehara na sa katunayan, inaasahan nilang mas sisigla pa ang produksyon ng itlog ngayong taon kumpara noong 2024. Bagaman aniya totoo na marami ang nalugi noong nakaraang taon dahil sa mga nasawing manok dala ng summer season, nakapag-repopulate na ang mga producer at na-stabilize na ang supply nitong pagtatapos ng 2024. Kinwestiyon ni Uyehara ang naging basehan ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa pagsasabing magkakaroon ng kakulangan sa supply, gayong wala naman siyang nakikitang indikasyon nito. Gayun din ang mga sinasabing posibleng makaapekto ang bird flu outbreaks sa Europa at sa Amerika dahil ang imported stock sa bansa ay dumating sa bansa noon pang 2024. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Target ni Pangulong Bongbong Marcos na magsagawa ng monthly job fairs sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Yan ay bilang bahagi ng plano ng pamahalaan na palawakin pa ang employment opportunities sa pamamagitan ng regular career events. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Plano ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na magsagawa ng monthly job fairs, hindi lamang sa Metro Manila, kundi maging sa mga lalawigan para mapababa ang unemployment rate sa Pilipinas. Sa kanyang talumpati sa Job Street Career Con 2025 sa Pasay City, sinabi ng Pangulo na target ng gobyerno na gawing regular ang job fairs sa ibang rehiyon ng bansa. Ito ay bahagi aniya ng plano ng pamahalaan na palawakin ang employment opportunities sa pamamagitan ng regular career events tulad ng Career Con. Ayon sa Pangulo, maituturing na pilot project ang naturang event na kung maganda ang maging resulta, pinaplano na itong gawin isang beses kada buwan.
Mas mabigat at mas malakas ang suporta ngayon ng pamahalaan para naman ay kayo ay mas may kakayanan upang makakuha ng magagandang trabaho. Binababa po natin ang unemployment rate, pakaunti na lang ng pakaunti ang hindi empleyadong Pilipino.
Samantala, ikinatuwa naman ni PBBM ang ulat na nasa 18,000 katao ang nagparehistro para sa Career Con at sinabing hangad niyang karamihan sa mga ito ay makakuha ng trabaho. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o DBM ang pagpapalabas ng pondo para sa pensyon ng mga retiradong sundalo. Tugon rin umano ito sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na agad na ibigay ang pensyon ng mga retirado na inaasahan rin ng kanilang mga pamilya. Ang mga detalye tinutukan ni Arnold Herrera.
Inaprubahan na ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang pagpapalabas na higit 30 billion pesos na pondo para sa regular pension requirements ng mga military at uniformed personnel o MUP para sa unang quarter ng 2025. Ito ay bilang tugon na rin ng DBM sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon kay Pangandaman, alam ng Pangulo kung gaano kahalaga na matanggap ng mga pensioner ang kanilang benepisyo, lalo na para sa kanilang mga pamilya na umaasa sa pensyon. Kaya naman agad-agad na pinirmahan ang pagpapalabas ng pondo sa mga concerned agency matapos makumpleto ang mga kailangan dokumento. Paliwanag ng Budget Secretary, ang higit 30 billion pesos na pondo ay nakalaan para sa pension and gratuity fund sa ilalim ng Republic Act No. 12116 o 2025 General Appropriations Act. Ang pagpapalabas sa nasabing pondo ay nakabase sa aktwal na pension payroll na isinumite noong December 31, 2024. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang mas mapataas ang kalidad ng farming at livestock sector sa Pilipinas, inaprobahan na ng Department of Agriculture o DA ang pag-aangkat ng mga kambing at tupa sa Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Inaprobahan na ng Department of Agriculture o DA ang pag-aangkat ng mga breeder na kambing at tupa para mapalakas ang ating farming at livestock sector. Ayon kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., layo ng inisyatiba na ito na pagandahin pa ang kalidad ng ating mga karne at maitaguyod ang meat production sa Pilipinas. Kabilang sa mga aangkating kambing ay mga Anglo-Nubian Bucks, Boer Bucks at Boer Does, gayon din ang Dorper Rams at Dorper Ewes naman ang mga tupa. Kapag nakuha na ng Pilipinas, idadaan lang ito sa inspeksyon at ipamamahagi na sa mga sakahan sa Cebu at sa North Cotabato. Ang mga Anglo-Nubian ay kilala sa kalidad ng kanilang gatas at karne, habang ang mga Boer goat at Dorper sheep ay sikat naman sa magandang supply ng karne. Sa kasalukuyan, itatakda pa lamang ng DA ang bidding para sa importasyon, subalit may nakalaan ng pondo ang ahensya sa pagbili ng kambing at mga tupa. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot naman sa higit 1 bilyong piso ang inilaan na pondo ng pamahalaan para sa pagpapatayo ng mga medical school sa mga state university at college sa Pilipinas. Ito ay matapos dagdagan ng 150 million pesos na seed fund mula sa national budget na layong tugunan ang kakulangan ng mga doktor sa Pilipinas. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Dinagdagan ng 150 milyong pisong pondo ng pamahalaan ang seed fund na tutugon sa pagpapagawa ng mga medical school sa mga state universities and colleges o SUC sa bansa. Ayon kay Quezon City Representative at Vice Chairman of the House Committee on Higher and Technical Education na si Marvin Rillo, nagmula ang dagdag pondo sa 2025 General Appropriations Act na tutulong upang matugunan ang kakulangan ng medical professionals ng bansa. Mula 2021 ay umabot na sa kabuuang higit 1 bilyong piso ang pondo na inilaan ng pamahalaan para sa seed fund ng proyekto. Sa ngayon, 5 batas na ang naipatupad upang makapagpatayo ng mga medical schools sa bansa habang higit 9 pa na panukala ang pending sa Kamara. Matatanda ang tansya ng Department of Health o DOH na major roadblock ang kakulangan ng mga propesyonal sa hangarin nitong gawing isa sa healthiest people sa Asia mga Pilipino pagdating ng 2040. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, itinalaga na ng Vatican bilang isang minor basilica ang pinakamalaking simbahan sa Majayjay, Laguna, ang St. Gregory the Great Parish Church. Bukod dito, kinilala rin ito bilang National Historical Treasure ng National Museum of the Philippines. Ang mga detalye tinutukan ni James Galange.
Kinilala na ng Vatican bilang isang minor basilica church ang simbahan at parokya ng St. Gregory the Great sa Majayjay, Laguna. Itinatalaga bilang isang minor basilica ang isang simbahan dahil sa pambihirang kagandahang arkitektural, makasaysayang kahalagahan at kilalang liturhikong gampanin o kombinasyon ng mga katangiang ito. Ayon sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP, ang halos 500 taong gulang na simbahan ay itinuturing na sa isa sa pinakamalaki at pinakamatandang simbahan sa lalawigan ng Laguna. Dagdag pa nito, nagsisilbi rin anya bilang sentro ng aktibong pagsasariwa ng liturhiyang pastoral o pakikisalamuha sa mga mananampalataya. Samantala, kinilala naman ito ng National Museum of the Philippines bilang isang National Historical Treasure dahil sa napanatili nitong istruktura sa kabila ng mga malawakang pagsasaayos dulot ng iba't ibang insidente ng sunog na naitala rito. Itinatag ang naturang simbahan noong 1576 sa pangunguna ng mga pareng Espanyol at nagsilbing kanlungan para sa mga misyonerong Fransiskano na naghahanap ng lunas sa sakit. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Ipinakilala na ng Team Falcons ang buong roster ng M5 World Champions AP Bren bilang representative nito sa Snapdragon Pro Series S6 APAC Challenge Finals sa Malaysia. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Patuloy na pinapakita ng MPL newcomer na Team Falcons ang kagustuhan nitong gumawa ng marka sa MLBB scene. Ipinakilala kasi ng team ang buong roster ng AP Bren bilang representative nito sa kanilang kauna-unahang international tournament na Snapdragon Pro Series S6 APAC Challenge Finals sa Malaysia. Kabilang sa lineup ang XP laner na si David FlapTzy Canon, jungler na si Michael Kyle TC Saison, mid laner na si Angelo Pheww Arcangel, gold laner na si Marco Super Marco Riquitiano at roamer na si Rogian Ogwen Onigo, maging ang six-man na si Vincent Pandora Onigo. Magugunitang dati nang nagkaroon ng partnership sa pagitan ng Team Falcons at AP Bren, ngunit natigil ito matapos magdesisyon ng Falcons na bilhin ang sarili nitong MPL slot. Ito na ang unang tournament ng Team Falcons sa MLBB scene, mula nang pumasok ito sa Philippine Esports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Hidilyn Diaz, proud na nagtapos sa isang culinary school. At Lady Gaga, Katy Perry, Billie Eilish at Olivia Rodrigo nagsama-sama sa isang benefit concert para sa Los Angeles wildfire victims. Ang mga detalye pa panoorin sa report ng ating showbiz angel.
From weightlifting to culinary. Proud na nagtapos sa Center for Culinary Arts Manila ang Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz. Kwento ng atleta, dream na raw niyang kumuha ng culinary courses mula pa noong 2013 habang naghahanda para sa 2016 Rio Olympics. Ngunit matapos masungkit ang silver medal ay hindi ito natuloy. Kaya naman ngayong taon ay di na nito pinalampas ang pagkakataong makapasok sa isang culinary school, bagay na kanya raw talagang na-enjoy. Very proud naman ang mister ni Hidilyn na si Coach Julius Naranjo. Magunita na kamakailan lang nang mapabilang ang pangalan ni first ever Filipino Olympic gold medalist Hidilyn Diaz sa Hall of Fame ng Philippine Sports Writers Association. Samantala sa iba pang balita, nagsama-sama sa isang benefit concert ang ilang bigating singers sa Amerika. Kabilang dyan sina Mother Monster Lady Gaga,
Is there something else you're searching for? I'm falling.
Katy Perry na iwinagayway pa ang state flag ng California,
Fierce, we got it on lock. West Coast represent.
Now put your hands up if you love California. Let's go.
Magkapatid na Finneas at Billie Eilish na pinerform ang Birds of a Feather.
Birds of a feather, we should stick together. I know I said I'd never think I wasn't better.
Nakiisa rin dito ang film star at Deja Vu hitmaker na si Olivia Rodrigo.
Do you get deja vu when she's with you? Do you get deja vu?
At Alanis Morissette na nakasuot pa ng isang black shirt na may nakasulat na I Love LA. Ang kinita sa Fire Aid Benefit Concert ay mapupunta sa mga biktima ng wildfire sa Los Angeles. Para sa DZRH TV, ito po ng Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para po sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.